Ito guys, ito yung lugar talaga namin ng binata pa ko. Dito ako lagi araw-araw. Dito guys, araw-araw. Pati na, yan o, nasunog ang parang Chocolate Hills. Ito dati, araw dito talaga ako nakatira. Ito. Kasi nagtatrabaho ako lagi dito sa palayan na yan. Ito yung palayan na yan. Yan dating trabaho ko. Simula binatilyo pa ako hanggang binatilyo na. Nag-asawa na ako, nabenta na namin. Na sa may-ari kasi ano lang kami. Mga nagtrabaho lang. Hindi talaga yung sarili namin. Ano? Ganun lugar namin dito. Malaki, patag na patag eh. Itong lugar namin dito sa Garcia, Batuan, Bohol. Ito yung lugar namin. Napakaganda ng lugar namin.